Hi! Welcome back to my channel! It's me again, Yeng here in Canada. Sobrang tagal ko nang nag-upload, guys. I'm so sorry sa lahat ng mga subscribers ko. Char! My subscribers! Actually, happy-happy ako kasi one thousand na ang subscriber ko. May mga tao pala talagang gusto akong panoorin. Anyways, thank you so much for subscribing to my channel. So for today's video, guys, i-update ko kayo sa life ko dito sa Canada. After two years of being here, ano ba? Nagsisi ba ako? <laughs> Anyway, so hindi ko na papatagalin. And let's start with the serious talk. Quick recap muna tayo, guys. Nung dumating ako dito sa Canada, student ako doon sa Ontario. At lahat ng uri ng trabaho pinasukan ko kasi I really need financial money. Kaya yun sa mga previous vlog ko, tignan nyo, kailangan nyo talagang financially stable kayong pumunta dito. Hindi yung, huwag kayong maniniwala doon sa mga sabi-sabi ng iba na kaya mo na pagdating dito. Kasi most sa mga, mostly sa mga nakilala ko, mahirap talagang hanapin ang pera at work. Especially doon sa Ontario. Kasi sobrang dami na nang nag-student visa, dami ng competition. So, ayun, naging janitor ako sa school, sa school mismo na pinag-aaralan ko. Which is, I found, found it very embarrassing. Though, matinong trabaho, pero hindi ako ganyan sa Pilipinas. Never kong na-try na maglinis ng inidoro, ganon, and, uh, maghakot ng basura. Tapos may, okay lang sana na ibang lahi lang yung nakakakita. Tapos sobrang daming Pilipino. <laughs> Yung parang iba yung tingin nila sa'yo. Ganon, ganon, totoo na kung mga Pilipino lang din ang siyang titingin, maliit ang tingin sa'yo. Um, and then, doon, nagtrabaho din ako sa fast food. Sobrang nakakapagod. Winter yun. Tapos ako yung cashier, ako yung naggagawa ng, nagmamasa ng mga arena, gagawa ng biscuit, ako yung nag, naglilinis, lahat. Sobrang nakakapagod ang life. Pero ginawa ko yun, tiniis ko lahat yun. Kasi, uh, um, I really need money for my tuition and for my daily expenses. And then, after graduating, I transferred here in Nova Scotia kasi may offer dito na trabaho as C C A, Continuing Care Assistant. Kung sa atin pa sa Pilipinas, ang tawag natin is mga caregiver. Nagtatrabaho ako sa long-term care sa mga matatanda, which is a very fulfilling job. Sobrang nakakaantig sa puso, charis. I love my job. Actually, yun pa din ang trabaho ko ngayon. So, ayun na nga. Nandito na ako sa Nova Scotia. And then, as I look back, nagsisi nga ba ako at pumunta ako dito sa Canada? My life in the Philippines as a nurse, Hindi naman sa ganun kahirap, pero hindi ko nabibili yung mga gusto ko. Kasi yung sahod sa nurse sa Pilipinas, unless you are a regular employee or under or public ka, government ka, like trabahante ka ng D O H, malaki ang sahod mo. Pero pag sa mga private at mga casual na nurse, talagang mahirap i-budget yung <laughs> pera. Kaya nung nagkaroon ako ng opportunity na makapunta dito as a student, talagang ginrab ko, pinasukan ko lahat ng trabaho, tiniis ko lahat ng hirap. Kasi alam ko na swerte ako at nakapunta ako dito. And masasabi kong hindi ako nagsisi kasi right now, I am sending money to my parents and they're able to enjoy lahat ng mga pinagpaguran ko dito at ng ate ko. Nandito din kasi yung ate ko. And I can see an improvement in our lives. Ganun ba? Parang nabibili ko din ang mga gusto ko dito. Kaya sa mga nagbabalak o mga nagdadalawang isip na pumunta dito sa Canada, may mga pros and cons. Yung cons, sobrang hirap talaga ng first year mo dito kasi yun yung adjustment mo. Yung mga makikita niyo sa news na umuwi sa Pilipinas kasi sinabi nila na pangit ng buhay dito. Yun, nag-a-adjust pa sila. Pero siguro pag you've learned to work hard and sacrifice a little or more, you will harvest eventually or lahat ng pinagpaguran mo ay magpe-pay off din. Hindi ko naman masasabi na successful na ako. Ang, ang akin lang is, I'm already feeling okay <laughs> and uh, partially stable being here in Canada. Kasi yun nga, parang nasa, na-open na ang door for me. And so, ayun nga, in general guys, hindi ako nag-regret na pumunta ako dito. Though minsan, sad ako, nako-homesick ako, inggit na inggit ako <laughs> sa mga kakilala ko, mga pinsan ko, especially na ngayong summer, sobrang daming outing. Ako, andito lang sa bahay, stuck in my room, tapos work lang. Pero masasabi ko, lahat kailangan dapat mag-sacrifice. Kasi andito ako, kahit hindi ako ganun kasaya, walang masyadong social life, at least I am able to provide for my family. At hindi ko naman sinasabi na hindi nila napoprovide yung family nila. Sadyang marami silang pera. <laughs> Kaya pinili nilang nandoon sila sa Pilipinas. Sa mga nagsasabi na mga yung, marami kasi akong nakikita, binabash nila yung mga nandito sa abroad. Hindi nyo lang alam na Mahirap ang buhay dito sa abroad at hindi kami mga ambisyosa. Hindi kami, um, hindi naman sa ibig sabihin na hindi kami proud kung saan kami galing. Ang amin lang is we want more for our family. Sino ba naman ang hindi gustong makapagbigay ng mga pangangailangan sa pamilya, 'di ba? Lahat naman tayo. Kaya, kanya-kanya na tayong diskarte sa buhay. Huwag niyo nang i-bash yung mga pumupunta dito sa abroad or yung especially dito sa Canada. Ang daming basher na <laughs> ang daming basher ng mga nandito sa Canada kasi marami akong pina-follow na vlogger. Kawawa sila. Parang palagi silang binabash na ambisyosa kasi kayo, ba't andyan kayo? Eh, nagpupunas lang naman kayo ng tae, ganun. Hello? Parang, mali, ano ba yun? I mean, marangal naman yun na trabaho. Hindi dapat ikahiya. Ang ikahiya mo, yung nag, nagpipiling ka na kaya mo, or I mean, nagpipiling ka na kung sino ka, eh, pabu- pabuhat ka rin din naman. Palamunin ka din naman, no? Parang kinakain mo na lang yung pride mo kasi ayaw mo magaya sa amin na nagpupunas. <laughs> Ganun. So, anyways, guys, um, wala akong masyadong matopic for today's video. I will think more in the future. So, ayun lang guys. I hope that you get something from my video that helps you decide to come, either to come here or pursue uh, being a student here in Canada, especially na sobrang daming changes. But don't worry guys, I think na this is only for two years. They're just adjusting. Babalik din sa dati na mangangailangan na naman sila ulit ng sobrang daming student. I hope to see you soon in my next video and please subscribe to my channel if hindi ka pa nakapag-subscribe. Thank you so much and
And I'll see you again. Bye!